So ayan guys, bali meron ako ditong kinuha na saging. So ito naman nga pala guys yung tatanim ko. Ayan o, saging na saba. So ito yung saba na saging. So ito ay ginagamit to sa pag ano, kapag magsisinapot. Ayan, so marami nitong pwedeng paggamitan. Ayan o. So bali tatlong piraso yan. Galing yan sa pinsan ko doon kay Remark. So hiningi ko dalawang piraso. Ayan, so binigay niya sa akin yan doon. So kagabi ko yung kinuha para mas maganda kapag gabi. So buo talagang kinuha ko, hindi ko tinapyasan ng mga dahon para diretso tusok na. Ayan o, para buhay na talaga. So doon ko yan itatanim sa baba. May tubig-tubig. Sa baba na yun, sa may, malapit sa may sapa para madalis mabuhay. So ngayon guys ay buhatin ko na siya at dadalhin ko na doon sa baba. So yun guys, bali pupunta na ako doon. Ayan, so ito muna unahin ko. Bali, ito lang muna maliit. Ito. Buhatin ko lang to. Saglit man lang to eh. Wait lang. Buhatin ko muna to. So ito yung ugat. Ang ugat niya ay talagang ano, yan yung ugat oh. So pinagpisan ko talaga siya. So ayan guys, so pupunta tayo sa baba. Hop. Wait lang. Ayan. So dito tayo dadaan. Up. Ayan, so ayan. So buhatin ko na siya punta dun sa baba. Saba, ito kasi ang ano, maganda kasi nito ay gamot kasi ito eh. Saba. So kukumpletuhin ko to na saging. Kasi meron ako doon ano, yung saging na kulay green, yung pahaba. Meron na ako nun. So, saba naman, ito naman yung tatanim ko. Ayan. So diretso ko na siya itanim. Baba nito ay diretso ko na itanim.
So dito ko siya itatanim. Parte. Ayan o. Ayan o. So instant, pangmadalian, buhay na, malaki na. Ayan o. Ayan guys. So sana mabuhay ito. Wait lang. Ayan. So tatanim na natin to. So ayan guys. So ito na siya. Ayan o. Dating malaki na. So automatic malaki na siya. So ang gawin ko dyan ay, syempre bawasan natin ang dahon konti kasi yung ibang dahon niyan ay putol na. Oh. So ito. Oh. Ito. Ayan. Ayan. Buhay na. Oh. So yun, unang saging. Ang tawag niyan ay saba. Ayan o. So dating malaki na siya. Oh. Tapos ito naman yung dati kong tinanim. Ito yung dati kong tinanim. Ayan o. Yung kulay, yung bunga niyan, yung pahaba. Kulay green ang bunga nito. Ayan o. So buhay na siya sa dalawa, tatlo. Ito yung isa. Ayan o. Buhay na rin. Oh. Ayan o. So kasi ano, bali galing to sa amin, ito sa amin talaga. So matagal ko na ito tinanim, basta buwan na yata ito eh. Dalawa. So nabuhay na oh. May ugat na yan kasi buhay na buhay na oh. So yan, hindi ko pa sure kung mabuhay yan eh. Pero try lang natin kung mabuhay. So bali dalawa pa ang itatanim ko. Yung isa dito yung malaki. Yung maliit andun. Kunin ko muna.
So ayan, ito naman yung pangalawa natin na tatanim. Ayan o, pangalawa. So malaki talagang kinuha ko para mabuhay na yan agad. Tapos pag sumuyo na yan, ay kukunin ko na lang yung saha dito. Tanim ko sa iba. Ayan. So tanim ko na to. Saba, saba rin to eh. So tanggal natin yung ano, yung mga sanga-sanga, yung mga dahon-dahon sa gilid. Ayan. Para malinis ko na to. Ayan. Tapos ito, tanggalin natin yan. Ito pa. Putol na to eh. Ayun. Ito pa, oh. So, malinis na. Oh, yan. Yung ating pangalawa. So, bakit 1 meter lang yata distansya eh. Tingnan natin. Sobra 1 meter yung distansya para madali siya magkapal dito. Tapos kapag nagsuyo na siya, tanggalan ko na lang at ilipat sa iba. So yun oh, malaki agad. So sana mabuhay ito. Dalawa. Tapos meron pa din isa. So para mabilis dumami, kaya yung agwat niya ay sobra 1 meter lang. Yun din, 1 meter din, sobra 1 meter din doon. So kunin pa yung isa, maliit pa yun eh, saha na yun. Yan kasi malaki yan kasi. Yan. Oh, malaki na yan. So yun, kunin ko. So ayan, bali ito nga pala guys yung is pangatlo. Ayan oh, saha, saha na to eh. Ayan oh, maugat naman eh. So sa tingin ko mabuhay naman to. Ayan, so dito ko yung tanim. May tubig lang. Pero okay lang yan kahit may tubig. Nabubuhay naman eh. Yan oh. So dito ko siya ilubog. Oh, ba? Tapos lagyan natin ng lupa. Kasi yung dalawa nga dun eh, nabuhay. Ito.
Ayan. So ayan guys, okay na. Kahit may tubig-tubig yan, nabubuhay naman siya dyan. Yun ang kaganda ng saging na yan, kahit may tubig, nabubuhay. Kasi yung una ko ngang tinanim ito. Ito. May tubig din to eh. Yan o. Buhay. Yan o. Buhay din, buhay. So dati may tubig din yan eh. Maraming tubig yan. So tinusok ko lang dyan, nabuhay naman. Ayan o. Maganda kasi kapag ganito. Ayan o. Nakahilera. Itong tatlo, 1, 2, 3. Iba ang ibang saging yan. Yung pahaba, yung kulay green, ang hinog. Yung tatlo din doon, yung saba. So gusto ko kasi iba-iba. Iba-iba yung saging para maganda din, hindi makakasawa. Kung gusto ng ganitong mahaba, o dito. Kung gusto din ng saba, pwede pang luto-luto, panglaga, may saba. So kumpleto tayo dito. Tapos magtatanim pa ako yung saging na kinakain ng unggoy. So yun ang kailangan kong itanim yun kasi masarap yun, kasi yung gato kaliit lang yun, no? Gato kaliit pero hinog na, yung kulay green. Ay, yellow. Yellow ang hinog nun, yellow. Maliit lang. Sabi daw kinakain daw yun ng unggoy, pero masarap yun. Mga maliit lang. So dito ko yung itatanim. Ito parte. So linisan ko pa yan kasi marami pang damo. Tatlo din yan. 1, 2, 3. Tatlo. So tatlo. Tatlo, tatlo para maganda. So ayan guys. So tapos na yung tatlo na kinuha ko. Okay na. Ayan. Yan o. Kinuha ko talaga matanda na para madali mabuhay. Matanda na yan eh. Kung saan na ba? Padalaga na siya. Padalaga na pala. So yan o. So yun. Yun lang. Hanggang dito na lang guys yung aking video. Thank you sa inyong panood. Hanggang sa muli.